Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Kasalukuyan nga muling pinag-uusapan ni Kalingap Val Santos Matubang ang issue kay Ate Erica at sa ate niyang si Sheila May laban sa kanilang tita. Talagang patagal nga ng patagal ay mas tumataas na ang tensyon at away sa pagitan ng mga mag-anak na ito, kaya naman handa si Kalingap Val Santos Matubang na tumulong at maresolba ang problema nilang magpapamilya.
Sa ilog. Saan ka pupunta? Dito po sa side na yan, malapit sa dagat, may mga resort-resort dyan. May mga beaches, resort. Dapat maganda ka, may beauty ka, doon ka pupunta sa mga resort. Hindi sa San Pascual. Malakad ng 5 kilometro. Ate! Ate! Hintay mo ako na. Ang daming gagamba dito. Ang daming langgam. San Pascual po, mga kalingap. Gubat yan. Kung maganda ka, sosyalira ka, eh bakit ka pupunta sa San Pascual doon maliligo? Dapat doon sa harap ng bahay mo, igwa ng mga beach resort. Doon sila, Kalingap Rab, nagpaparty-party. Eh bakit San Pascual? Nilalakad yung 5 kilometrong San Pascual na yan? Sinabi ni tita, oh, na San Pascual kayo naliligo sa ilog. Ano yan, tambay? Ah, tambay ba kayo? Yung mga tambay doon sa San Pascual naliligo. May dalang gin. Pero sabi, maganda si Erica. Gandang mukha. Hindi po. May itsura lang. Ang maganda po si Biancy. Ah, ganda ni Biancy. Mga swerte ni Ido, no? Ako lang si Ido. Nire-rape. Inasawa ko na yan. Si Biancy. Hindi ko na pakakawalan. Araw-arawin ko sa bahay nila. Ah,
Mag-aranak pero walang tinulong, wala yung itinulong sa magulang namin.
sinumbat na.
Kami, nag-aasikaso sa ospital.
Oh.
Kaya huwag kayo magparabibinutog, magparagagawa ng kwento
Ay, sus. Huwag na magsinungaling.
na walang sakit yung magulang namin, wala naman kayong ambag.
Sige, tita, sabihin mo lahat.
Lugi pa nga sa inyo si Mami Lydia.
Patay na si Tita Lydia. Siya ba yung namatay na beneficiary ko? Ah? Ah, hindi pala, hindi pala. Iba pala itong Lydia.
Iba na lang yung sinasabi ninyo sa amin, binabaliktad na lang ninyo kami.
Binabaliktad ninyo.
Sama si Kapidongski. Kapidongski! Ba't mo agad pinutol?
Patuloy pa rin pinag-uusapan ni Kalingap Val Santos Matubang ang tita ni Ate Erica na nagsasabi ng mga sikreto at iba pang bagay laban kay Ate Erica at sa kanyang ate. Ito ay dahil magkagalit nga ang magtita dahil iniwan nila Ate Erica ang kanilang pamilya at hindi na nito tinutulungan ng kanilang lolo at lola na talaga namang nagpalaki sa kanila pagkatapos silang matulungan ng ibang mga sponsors.
Ninyo sa amin, binabaliktad na lang ninyo kami.
Binabaliktad ninyo. Sama si Kapidongski. Kapidongski! Ba't mo agad pinutol? Ya, bag doy hanane. Putol ba kaya yung Kapidongski? Ano sa? May part to? Yabag doy hanin taong. Giputol man mo ning vlog. Wala na, urot na oh. Kapidongski. Wala na oh. Akala ko may wala nang ay, nag-ads. Wala na, putol na. Sa bayhanin Kapidongski. Pasaway Kapidongski ah. Sa, wala na, day. Waman, hindi ka nagpaalam. Dapat, ay, mapaalam na ako. Bye-bye, goodbye. Thank you for watching. Wa, putol. <laughs> Abila ko nag-ads. Wa man di ads ni. Putol na po. Buguyang pidig po. Kapidongski po, oy. Ito po si Bopil, mga kalingap, gumawa ng reaksyon. Anong sabi ni Bopil? Sa kanyang reaksyon po, mga kalingap, dun sa dalawa? Abay, loko din. Sabi ni Bopil, matalinong maray itong dalawang ito. Matalino ba gayan? Ha? Bopil ka, isa ka rin. Ano, Bopil? Ha? Ano sabi mo?
Na lang ay talagang apoy na lumalagablab. Ayan, shoutout sa lahat ng ating mga minamahal na viewers.
Ayan. Yan, sige.
Guys, nakita nyo naman yung ating thumbnail.
Oh, kitang-kita.
Yan. Mababasa nyo po dyan. Sobra, Erica and May, sobrang talino.
Sobra.
Yes, tama po.
Sobrang talino. Sobrang,
Matalino po sila. Yan. Bakit?
pakiulit daw.
Kasi
Sobrang talino daw po ining sila Erica. Bakit daw? O, sige.
shoutout sa lahat ng ating mga minamahal na viewers.
Oh, viewers.
Nakita nyo naman yung ating thumbnail. Yan.
Ako hindi ako viewers. No? Yung sabi ko mga viewers ko, dahil po, SG, mga SG kayo. Special guest ko kayo. Ayoko ng viewers. Hindi maganda yon. Dapat SG. Special guest.
Kahit
Mababasa niyo po dyan. Sobra. Erica and May, sobrang talino.
Bashers, special guest dyan, ha?
Yes, tama po.
Sobrang talino.
Matalino po sila. Yan.
Matalino daw po sila.
Bakit?
Bakit daw po?
Mas pinili yung sponsor.
Ay!
Nabanggit pa nga sa diskusyon na ito na kung hindi naman dahil sa Kalingap ay hindi naman makikilala si Ate Erica. Kaya naman dapat nagkaroon siya ng utang na loob sa kanyang mga pamilya, lalong-lalo na sa Kalingap, at hindi niya ito dapat iniwan. Dahil ito nga ang rason kung bakit siya namamayagpag at kung bakit nakilala ang pangalan niya ng mga manonood at ng mga sponsors na ngayon ay tumutulong sa kanya.
Kung bakit ayaw magpa-vlog, di umano'y priority pag-aaral.
Yan ang gamot sa makating lalamunan. Hotdog.
So ito na, ibinunyag ni Tita.
Sus.
Yun naman pala.
Ah.
Yung pala may connection.
May koneksyon.
At sabi nga ni Tita, ayan ang kaut-utang labi. Sa makatuwid, ay totoo na may komunikasyon si sponsor.
Kaut-utang labi. Yan.
Kung hindi dahil sa Kalingap, hindi makikilala, hindi sila Erica, at hindi sila magkakaroon ng sponsor.
Dapat yun ang nasa utak natin. Dapat ganun tayo. Angels. Kalingap Angels. Hindi ka makikilala kung wala ang Kalingap through Kalingap Rab. Ilagay nyo sa mga utak nindo. Kung hindi dahil kay Kalingap Rab, hindi kayo nilabas sa vlogs, hindi isinama sa Kalingap Angels, hindi kayo makikilala. Huwag kayong Hudas. Nagka-sponsor kayo. Sino may gawa niyan? Kalingap Rab. Ba't kayo sumikat sa Kalingap? Kay Kalingap Rab, siya ang nagpapakilala sa inyo. Huwag kayong manghudas na, uy, andyan yung sponsor. Alis tayo kay Kalingap Rab. Yes. Hudas yan. Mga hudas kayo.
Di ba?
Oh.
Bakit? Ganon. Sa madaling salita ay nasungkit, nakasungkit ng sponsor.
Nasungkit ng panty.
Mas pinili si sponsor isa sa nagbablog.
Ay, akala ko panty. Oh.
O, di ba? Malinaw na malinaw po.
Malinaw na malinaw.
Ayan, malinaw na malinaw. Ano? Teka muna guys, nakatila muna.
Oho.
So dito guys,
Bopel, makati, hotdog ang kainin mo. Huwag yung prito ha, huwag yung pritong hotdog. Yung hilaw.
Yun ang kainin mo, yung hilaw. Huwag mong pritusin. Hindi ko sinabing pritusin mo yung hotdog. Kasi yung mantika po, hindi pwede sa ano yan, lalamunan. Dapat yung hotdog mo na hilaw ang isubo mo, Bopil. Ubusin mo lahat yon. Mawala yung kati mo. Oh, promise.
Kung totoo tapos na to eh. Kaya lang, may pasabog si tita nila Erica. No, press na press.
Oh, yun na nga eh.
Na panoorin nyo yung aking upload kagabi and nandiyan naman sa intro natin.
Oh.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!